Hello, mga ate. Papakita ko lang sa inyo ito. Binigay ito ni Jowa sa akin. Para daw sa kamay ko. Ayan. Ayan, vitamins para sa kamay. Siguro na-feel niya yung kamay ko na ano, magaspang. Kaya binigyan niya ako ng ganito. Itatry natin kung maganda sa kamay natin. Kung maganda sa skin ng ating kamay. I-try natin. Okay, buksan natin muna. Ayan, maraming, maraming klase siya. Ayan, ah. Ito, ayan ko ano to. Fruits. Ano ko, anong prutas yan? Ito lang alam ko, aloe vera. Tsaka ito, hand cream. Ewan ko kung ano yan. Ito, orange. Ito naman, ayan, baka. <laughs> Milk. Gatas ng <laughs> baka. Okay. Ayan, itatry natin. Ano kaya ang uunahin natin? Try natin. Ayan, bubuksan natin tong aloe vera. Ano pa siya? Ayan, buksan natin. Okay. Itatry natin, mga ating, kung maganda. Okay. Ayan siya. Maganda yung napakaano ng cream niya. Ayan na, blend ko siya. O, diba? Ganda. Ganda. Maganda yung cream niya. Oh. Siguro nakita ni Jowa yung kamay ko na medyo ano na. Kaya niya to binigay. Ayan. So, itatry natin to. Gagamitin natin araw-araw. Okay. Okay, thank you. Yun lang, guys. Shinare ko lang.